Grabe, nagulat ako sa kanyang sinasabi sa akin patungkol sa magkakapatid na mahiyain. May nangyari pala talaga. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po, may nangyari pala talaga sa magkakapatid na mahiyain. At nagulat ako sa isiniwalat ng kapitbahay nila, pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang tungkol sa mga kahinaan ng magkakapatid na mahiyain na sina Chris, Bea at Melissa. May apat na magkakapatid na pawang mahiyain, sina Chris, Bea, at Melissa. Lumaki sila sa isang pamilya na puno ng pagmamahal, ngunit hindi nila maiwasang madama ang takot at kaba sa pakikisalamuha sa iba. Sa kanilang mga mata, ang mundo ay puno ng mga hindi pamilyar na mukha at hindi tiyak na sitwasyon. Si Chris, ang panganay, ay may likas na ugali na makipag-usap sa mga kaharap nito, pero minsan ay mawawala rin ang gana nito, kaya ang problema ni Chris ay nahihirapang ipahayag ang kanyang opinyon. Si Bea, ang pangalawa, ay may malambing na puso ngunit natatakot na masaktan o mapag-initan. Si Melissa, ang bunso, ay mahiyain din ngunit may likas na kabaitan at malasakit sa iba. Habang lumalaki, unti-unti nilang natutuklasan ang mga dahilan ng kanilang pagiging mahiyain. Natutunan nilang ang kanilang takot ay hindi dahil sa kahinaan, kundi isang mekanismo ng kanilang isipan upang maprotektahan sila mula sa mga hindi tiyak na sitwasyon. Ayon sa mga eksperto, ang pagiging mahiyain ay maaaring magbigay ng mga benepisyo tulad ng pagiging mahusay na tagapakinig, maingat sa mga desisyon, at may malalim na pag-iisip. Gayunpaman, napagtanto nilang ang sobrang pag-iwas sa mga sitwasyon ay nagiging hadlang sa kanilang personal na pag-unlad. Kaya't nagsimula silang magtulungan upang mapagtagumpayan ang kanilang mga takot. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang tulad ng pagsasanay sa mga social skills, pagpapractice ng mga role-playing scenarios, at pagbuo ng mga positibong karanasan sa pakikisalamuha, unti-unti nilang natutunan na ang mundo ay hindi kasing takot-takot tulad ng kanilang inaasahan. Sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay, natutunan nilang yakapin ang kanilang mga kahinaan at gawing lakas. Ang kanilang pagiging mahiyain ay naging daan upang mas mapalalim ang kanilang pag-unawa sa sarili at sa iba. Napagtanto nila na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa lakas ng tinig o sa dami ng kaibigan, kundi sa tapang na maging totoo sa sarili at sa pagmamahal na ibinubuhos sa bawat isa.
Ang kwento nina Chris, Bea, at Melissa ay isang paalala na ang bawat isa ay may natatanging halaga, at ang pagiging mahiyain ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Sa halip, ito ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa at mas makulay na buhay, at sa kabilang dako naman mga kalingap kapitbahay may isiniwalat. Yan ang ating makikita sa video.
Kaya kahit papaano may kaunting biro pa rin na ginagamit sa kanila. Okay naman sa nakikita ko, mga ilang kuwan pa, may improvement talaga sila na kuwan.
Na makikita sa kanila.
Mm, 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 mm.
Ang importante naman is yung ano eh, yung pakikipag-usap nila sa tao.
Oo, oo, oo.
Masanay sila, kumbaga.
Yan nga, pipin, pinagaya ko, ako mismo, pinaliwanag ko sa kanila na kung paano yung iba't ibang ugali ng tao na may mabait, may, may yung matapang, pero ang kahit anong klaseng ugali ng tao, dapat marunong sila nun na marunong silang sak- humarap doon na ibig sabihin, strong sila, kaya ko yan.
Mm. Humarap.
Yung mga ganun ang sinasabi ko sa kanila. Kaya
Pero sa, base sa observation niyo po, normal naman po sila. Wala naman po silang, iba kasi nagko-comment na dapat daw pa-check, patingnan sa psychiatrist, mga ganun.
normal talaga. Mm.
Sa tingin niyo, hindi naman kailangan, no?
Ay, hindi. Hindi. Ang nakikita ko sa kanila ay yung yung kuwan, oo, na kailangan unti-unting i-develop sila, unti-unti, dahan-dahan.
Sobrang mahihain lang talaga.
Hindi yung hindi yung biglaan, hindi yung mabilisan.
Dahan-dahan. Biglaan.
Mula sa mahiyain nila, unti-unti lang talaga, dahan-dahan.
Ito pala si ate, oh, yung nagtuturo.
Oo, oo, oo.
Si Ma'am, Ma'am Melissa.
Oo. Kaya, at kahit itanong mo ngayon kay Melissa, dito sa kuwan.
Oh, kumusta po, Ma- Ma'am Melissa po sila?
Ano, okay naman.
Kumusta po?
Okay naman sila, Kuya Rab. Ano, nasagot naman si, ano, si Bea, si
Oo, oo, oo.
Sagot na si Bea.
Melissa.
Very good. Ba't sa akin hindi?
Nasagot na yan. Nasagot na yan pag tinatanong ko.
Dito kami, upo ka dyan.
Tapos sabi ko nga sa kanila, pag kinakausap ka ako kayo ng may bisita, nagdating, pag kinausap pa ako kayo, dapat nasagot. Dapat marunong ka akong makipagsalamuha.
Mm-hmm.
Ayun nga yung tinuturo ko sa kanila ngayon. Sabi ko, dapat marunong kayo makipagsalamuha, ah, makibagay. Kung ano ka ko yung nakikita nyo na ginagawa ng mga kasama nyo, dapat yun din ang gagawin nyo. Hindi yung nakakatatlong sabi pa.
Sa inyo po, nasagot naman po siya sa inyo.
Hmm. Yan, si Bea tsaka si Melissa. Ano, Bea? Di ba? Ano sabi ko sa'yo, pag kinakausap, nasagot.
<laughs>
Ano? Tapos dapat, sabi ko, pag kinakausap, nakatingin doon sa kinakausap.
Mm-hmm.
Eh, nasasanay naman na po sila paunti-unti.
Oo.
Siguro pag mga naka one week or two, siguro mas, mas ano na yung ano nila.
Ilang araw pa. Opo. Parang paghahanda na rin po ito sa ano, pagpasok nila.
Ma, mm Si, kasi, sa akin kasi, Kuya Rab, mahirap kasi, mahirap talaga kung paano ko sila sisimulan pagturo.
Mm.
Kasi iba't iba sila eh. Si Bea, mga grade six.
Ay, oo nga, no?
Si Melissa, mga grade four. Si Chris, wala, wala talaga.
Wala.
Kaya kay Chris, nag-back to zero kami. Ah, balik kami, parang balik kami hanggang daycare.
Um, ah, vertical, horizontal, scribble. Kasi yun yung start kung paano magsulat.
Grabe.
Tapos nagle-letter na kami ngayon, A B C. Sa A B C, kaya niya na, kahit yung pangalan niya ngayon, nagtatry siyang isulat. Kaya niya na, pero may guidance dapat. Dito naman kay Melissa tsaka kay Bea, nag-struggle ako kung